Siya mga kawander. May aircon yung likod, may aircon din sa harap. Kaya pwede pang service, pwede pang business. Ayan. Ah, uh, sa mga katanong, ayun, mayaman na ba talaga ang Wonder Family? Hello mga ka-Wonder, magandang gabi po sa lahat. At ito na mga ka-Wonder yung sagot sa katanungan nyo. Uh, kasi mga ka-Wonder, marami nagtatanong bakit hindi yung pangarap namin na Toyota Innova yung aming kinuha ni Wonder Mommy. Ayan, at bakit Travis ang napili namin? Mga ka-Wonder, kasi ganito. Kung makikita nyo naman, ayan, tapos sa likod, ayan. Ibig sabihin mga ka-Wonder, mayroon tayong business. Ayan. Ang business po mga ka-Wonder is uh, Sabon Station Philippines. Ayan yung mga liquid uh, dishwashing, popcorn, ayun, refill or refilling station, uh, soap refilling station. Ngayon mga ka-Wonder, sa ganong business, kailangan namin ng tagahatid or service. Ayan. At siyempre, ang kasunod naman nating negosyo is uh, um, uh, Nomer and Ann, ayan, goods, uh, consumer goods trading. Dito mga ka-Wonder, ang ano dito is mga itlog, grocery, bigas, ganon. Kaya, si Travis po yung ating napili. Ayan. At siyempre mga ka-Wonder, uh, pag inuna kasi namin si Toyota Innova, siyempre mga ka-Wonder, pang service lang talaga yon. Hindi mo siya pwedeng kargahan. Hindi katulad ni Travis mga ka-Wonder, na pwede service kasi aircon yung harap, pati sa likod. Ayan, o tama, aircon siya mga ka-Wonder. May aircon yung likod, may aircon din sa harap. Kaya pwede pang service, pwede pang business. Ayan. Ah, uh, sa mga katanong, ayun, mayaman na ba talaga ang Wonder Family? Hindi pa po. <laughs> Ayan. Hindi pa po mayaman ang Wonder Family mga ka-Wonder. Uh, ito po, uh, kinuha lang po namin siya ng hulugan. Ang down payment po namin dito ay mga ganon. eight. Tapos, yun, monthly, five years to pay. Ayun mga ka-Wonder, siyempre, yun nga, uh, prayer, sipag at tiyaga lang po talaga. Okay? At siguro yung pangarap namin na Isuzu Innova na pang-service talaga, uh, darating na lang yun mga ka-Wonder. Sa ngayon mga ka-Wonder, business muna tayo. Ayan. Okay? At ito ang laging sasabi ng Wonder Family. Sa, pang sa pangarap po natin, tuloy lang, wag na wag kayong sumuko. Lagi nyo lang samahan ng prayer, sipag at tiyaga. Okay? Dapat kumpleto yon, prayer, sipag at tiyaga. At doon tayo maging successful. Ay mga ka-Wonder, kung nangangarap ka, tuloy mo lang at huwag na huwag kang susuko. And see you sa ating next vlog. Bye-bye!